Alam niyo yung mga, alam ko naman na may mga ano talaga dito nakaabot nitong kanta na to. So, sabayan niyo ako, please. Kasi matagal na siyang hindi nabuhay yung kantang to. Ano pa to? Elementary pa ako nito. Memorize na memorize ko to.
Order food you love with Food Download the app and order now.
Kaya, sige. Mag-comment kayo na ha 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 kung na-relate kayo ng kanta na to. I mean, kung naabutan nyo tong kanta na to. Sige, wala pa nga. Mga Jejemon days. One, two. I was 3 years old nang ikaw ay na-meet. Napahanga ako sa taglay mong bait. Ikaw ang guest ko sa tuwing birthday. Pati sa room ko, ikaw ang display. Hindi ka na nawala sa alaala. Ikaw lang talaga at walang kagaya. Ikaw ang gusto ng mga friends ko at di ko alam pati parents ko. Ano ba ang meron ka na wala sa iba at napapangiti pag nakita ka na sa mga poster at maging sa TV? Inaabangan ang iyong movie. Bata pa ako noon nang maramdaman ko to. Ayoko ng iba, ikaw ang gusto ko. At sa aaminin ko, maniwala ka, mas gusto kita kaysa kay Darna. You're always gonna be my love. いつか誰かとまた恋でもしても I remember to love you taught me how. You're always gonna be my one. 今はまだ悲しい love song 新しい歌至るまで。 O, di ba? Naka-relate kayo? Sabi ko sa inyo. One, two, three, go! Oh why, oh why, bakit ganito? Gusto ko ikaw lang nasa tabi ko. Mga poster mo at mga magazine. Sa buhay ko hindi kita kayang alisin. So pati sa cellphone at mga gamit, ikaw ang nakalagay sa aking bedsheet. Ako ay nalungkot nang ika'y nawala. Ano ba ang mali na aking nagawa? Pakiusap naman kahit na sandali, para lang mapawi ang mga pighati at muling ngumiti at di na umiyak.
Magpakita ka lang, gusto kong matiyak na buhay ka pa rin at ika'y malakas. Gumawa ka ulit ng mga palabas at kapag bumalik, ngingiti ng kusa at hindi-hindi ako magmamahal ng pusa. You're always gonna be my love. いつか誰かとまた恋にもし I remember to love you taught me how. You're always gonna be the one 今はまだ悲しいラブソング新しい歌歌えるまで。 Eh, eh, eh. Sige, Dota o ako next ha. Sige. One, two, three. Lumipas ang mga taon na nanatili kang pangarap. Nais kong libutin ang mundo para ka lang mahanap, sapagkat hindi sapat makita ka lang sa larawan. Gusto ko ay makasama ka, handa akong iwanan ang lahat ng kayamanan, pati GF ko. Sabihin mo magkano ba ang TF mo at aking ibibigay. Tanggapin mo lang ako, okay lang sa akin kahit alipinin mo ako. Sabi ng ama ko, di ka raw totoo. Sabi ng ina ko, nabubuang ako. Isa kang kwento, binigyan ng buhay. Pero sa mundong ito, di ka raw tunay. Isa kang nilikha para lang sa bata. Kaya pala ikaw di matatanda. Pero kahit ganito, sana ay tandaan. Gusto kong maging katulad mo, Batman. You are always gonna be inside my heart. いつもあなただけの場所があるから。 I hope that I have a place in your heart too. Now and forever you are still the one. 今はまだ悲しいソング新しい歌歌えるまで。 Okay, last na to, last na to. So, pagbigyan naman natin. Pagbigyan nyo naman yung mga ano, yung mga kanta dati. Grabe.